Ang Pag-ibig sa Misteryosong Portal. Sa tahimik na katahimikan ng isang gabing naliliwanagan ng buwan, isang misteryosong portal ang nagkatawang tao, na nag-uugnay sa dalawang malayong panahon. Si Amelia, isang modernong panahong artista, ay napadpad dito habang ginalugad ang isang sinaunang kasiraan. Naiintriga, siya ay humakbang, natagpuan ang kanyang sarili sa isang mataong medieval marketplace. Sinalubong ng mga mata ni Amelia ang isang kabalyero na nagngangalang Alexander, isang koneksyon ang sumiklab sa pagitan nila, isang magnetic force na lumabag sa mga hangganan ng panahon, lingid sa kanilang kaalaman, pinagtagpi na pala ng portal ang kanilang mga kapalaran. Habang lumilipas ang mga araw sa mga linggo, sina Amelia at Alexander ang mga hamon ng kanilang magkaibang mundo, namangha siya sa arkitektura ng medieval, at siya naman, ay nabihag ng mga kababalaghan sa hinaharap, namulaklak ang pag-ibig, lumalampas sa mga hadlang ng panahon.
Ang kanilang mga pagpupulong ay naging isang lihim na sayaw sa pagitan ng mga panahon. Bumibilis ang tibok ng puso ni Amelia sa bawat pagdaan niya sa portal, hindi sigurado kung ano ang naghihintay sa kanya sa kabilang panig. Gayunpaman, ang hatik ng pag-ibig ay napakalakas upang labanan.
Hinarap ng mag-asawa ang kahirapan nang kumalat ang mga alingawngaw sa kaharian ni Alexander tungkol sa isang misteryosong babae mula sa ibang panahon. Sa mundo ni Amelia, ang kanyang biglaang pagkawala ay naging palaisipan sa mga kaibigan at pamilya, ang balanse sa pagitan ng kanilang mga mundo ay napunta sa gilid ng pagtuklas. Naghanap ng solusyon sina Amelia at Alexander, sumangguni sa matatalinong pantas at sinaunang mga teksto. Inihayag ng isang tag-akita na ang portal ay isang daluyan ng tadhana, isang puwersang kosmiko na nag-uugnay sa kanilang buhay. Upang mapanatili ang koneksyon na ito, kailangan nilang tanggapin ang mga hamon sa hinaharap. Pinagsama ng pag-ibig, sinimulan nina Amelia at Alexander ang isang pakikipagsapalaran upang protektahan ang portal mula sa mga taong naghangad na pagsamantalahan ang kapangyarihan nito. Nakipag-away, nagsakripisyo, at sa lahat ng ito, lumakas ang kanilang pagsasama. Ang bawat pagsubok ay nagpatibay sa kanilang pag-unawa na ang tunay na pag-ibig ay isang puwersang may kakayahang malampasan ang pinakamalalaking balakid. Sa paglipas ng mga taon, lumalabo ang glow ng portal, hudyat ng humihinang koneksyon sa pagitan ng mga panahon. Napagtanto nina Amelia at Alexander na malapit nang matapos ang kanilang oras na magkasama. Sa mabigat na puso, tumayo sila sa threshold, magkadikit ang mga kamay. Alam na nilalabanan nila ang mga hadlang ng oras hangga't pinapayagan ng tadhana.
Bumalik si Amelia sa portal, natagpuang muli ang sarili sa mga guho kung saan nagsimula ang lahat, nangingilid ang mga luha sa kanyang mga mata habang inaalala ang mga alaala ng isang pag-ibig na lumipas na sa mahabang panahon. Ang portal ay nagsara sa kanyang likuran, nag-iwan sa kanya ng mapait na kaalaman na, kahit na pinaghihiwalay ng panahon, ang kanilang pag-iibigan ay mananatili magpakailanman bilang isang walang hanggang kwento. Sa resulta ng kanilang paglalakbay, inilipat ni Amelia ang kanyang mga karanasan sa kanyang sining, na lumikha ng mga obra maestra na nakakuha ng diwa ng kanilang walang hanggang pag-ibig. Ang bawat hagod ng kanyang brush ay umalingawngaw sa makulay na kulay ng mga medieval na landscape at ang modernong skyline ng lungsod, isang visual na symphony ng dalawang mundong nagbabanggaan. Samantala, si Alexander ay naging isang alamat sa kanyang kaharian, ang kanyang mga tagumpay ay ipinagdiriwang sa mga epikong kwento na ipinasa sa mga henerasyon. Ang kwento ng misteryosong babae mula sa ibang panahon ay naging isang itinatangi na bahagi ng kanilang alamat, isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng pag-ibig na lumampas kahit sa mga hangganan ng pag-iral. Sa paglipas ng mga taon, ang memorya ng kanilang koneksyon ay nanatili sa banayad na paraan, isang pamilyar na himig ang tumugtog sa hangin, isang himig na sumabay sa kanilang paglalakbay. Ang mga simbolo mula sa magkabilang panahon ay magkakaugnay sa mga hindi inaasahang lugar, isang tahimik na paalala ng isang pag-ibig na nag-iwan ng hindi maalis na marka sa tela ng panahon. Si Amelia, kahit na matagumpay sa kanyang kasalukuyan, ay hindi nakalimutan ang kagalakan ng isang medieval na pagsikat ng araw o ang kilig ng yakap ng isang kabalyero. Dala niya ang mga sandaling iyon, isang lihim na kayamanan na nakatago sa sulok ng kanyang puso. Sa isang tahimik na gabi, habang ang araw ay lumulubog sa ilalim ng abot tanaw, isang banayad na simoy ng hangin ang bumulong sa mga guho. Ang portal, na natutulog sa loob ng maraming taon, ay muling nabuhay. Sa panandaliang iyon, lumitaw ang isang silhouette na kahawig ni Alexander. Isang malabong ngiti ang sumilay sa kanyang mukha nang umabot siya, isang huling paalam na umaalingawngaw sa paglipas ng panahon. Muling nagsara ang portal, naiwan si Amelia na may pakiramdam ng pagsasara. Nagpatuloy siya sa paglikha, na inilalagay sa kanyang trabaho ang kakanyahan ng kanilang pagmamahalan. Ang kwento nina Amelia at Alexander ay naging mapagkukunan ng inspirasyon para sa mga nakarinig nito, isang paalala na ang pag-ibig, sa pinakadalisay nitong anyo, ay maaaring talunin hindi lamang ang mga hamon ng kasalukuyan kundi pati na rin ang malawak na kalawakan ng panahon.
Habang ang mga guho ay tumahimik sa ilalim ng maliwanag na buwan ng gabi, ang portal ay naging isang bulong lamang sa hangin ng kasaysayan. Gayunpaman, ang kwento ng pag-ibig na lumampas sa panahon ay nabuhay, isang walang hanggang alamat na umaalingawngaw sa mga panahon, nagbibigay inspirasyon sa mga puso na maniwala sa pambihirang mahika na hinabi ng mga hibla ng tadhana.
Maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto ninyo ng mga ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, para lagi kayong updated sa mga bagong kwento.